So what's up mga motorider, magandang umaga po sa inyong lahat. So pupunta tayo ngayon sa Kaybiang Tunnel kasama ang mga aspiring motovloggers. Pero sa Puregold Tanza ang meet up place namin. So tara, samahan nyo kami.
Yo, musta?
Boss, okay lang.
Saan galing?
Pupunta ako kay Kaybiang. Punta sa...
Ikaw lang?
Hindi, nandun yung iba.
Ah, dito ka dumaan.
Oo. Hindi, dito ako.
Taga rito ka lang ba?
Umikot lang ako, nakita ito eh. <laughs> Ge, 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 kita ito sa nandun.
Ingat, tol. Ingat.
Pupunta rin kayo doon?
Hmm.
Ge, kita ito pala.
Ingat, tol.
Shoutout kay Idol Moto Bentong.
Ingat, Lodi.
<laughs> Yeah. Puro, puro big bike oh. Ah. Uh, sana all. Buntot tayo sa kanila. Sana all naka big bike. Di tayo nakalusot dun ah.
So malapit na ako sa meet up place namin sa may Puregold Tanza. Uh, one minute, six hundred fifty meters na lang. Di ko alam kung sino na nando doon sa meet up place namin. Pero yung usapan kagabi, six A M Maaga raw. Kaya lang, Filipino time, plus one hour, seven A M na. <laughs> Dami natin yung mga nakakasabay. So ito na yata yun. Yun, tama, ito na nga. Woo! Ah. <laughs> Ako na lang pala inaantay.
Kala ko sino yung hinihintay namin, ikaw pala.
<laughs> Ako na lang pala yung late. <laughs>
Ano dumaan?
C five. C five.
Mga Las Piñas ka?
Di ko alam daan dun eh.
Dali, dali lang siguro. Mga thirty minutes dito ka na. Las Piñas?
Traffic dun sa may ano eh. Yung pagkalagpas nung ano C five.
Oo. Paano ka Las Piñas? Alabang Las Piñas?
Kaya yun, kala ko ako yung una. Ako pala yung late. Kala ko ako yung una, late pala ako. <laughs> So ayun si Boss Menandro. Mamaw, big bike. Nawalwal ni Boss Menandro. Nasaan na yung dalawa? Yun si Papa Kapert Moto. And ito naman si Papa Hurtar Adventure. Subscribe kayo sa kanilang YouTube channel. Siyempre, huwag nyo rin kakalimutan mag-subscribe sa akin, Motorider P H.
Red namin. C six fifty. Putik, scam ride to ah. Scam ride! Success! Mission pass! Checkpoint number one! So what's up mga motorider, magandang umaga po. So nandito na tayo sa Kaybiang Tunnel, kasama natin ng mga aspiring motovloggers and special guest namin si Boss Menandro aka Minion. Siya yung spearhead namin kanina. So ito yung gamit niyang motor. Ito yung spearhead namin, big bike six fifty. So nandun sila mag-order ng pagkain. Wala pang almas, almo, almusal eh. So shout out sa mga rider na yon, shout out kay sir.
Paps, pa-shout out, Paps. Fake moto. Fake moto.
Wait, wait.
Fake.
Ah, ah, Fake Moto.
Fake moto.
Yon, don't forget to subscribe Fake Moto. Ang dami riders. Tara, kakain muna. Kakain muna po kami. Hindi pa kami kumakain.
Wala, wala mo si Busina.
Boss, ano masasabi mo dun sa naka-Aerox?
Aerox, kamote. Nagkamali siya ng pinatulan. <laughs>
Naka-video kayo kanina.
Ay, kabidyo ba?
Oh.
Kala niya siguro kamote yung nakabigway. <laughs>
Hindi niya alam mama mo yun.
Hindi na niya.
So ito yung breakfast natin ngayon. Lugaw na may konting laman.
Lugar na may ano, may kabayo.
Kung diretso tayo Tagaytay,
So ayun, namimigay yung tropa natin dun, oh.
Sponsor by!
Araw-araw Sunday.
subscribe.
Salamat siya. Oh, shout out kay sir, oh. Shout out kay sir.
Kuya Will!
Shout out, shout out! Kabert Moto! Kabert Moto!
Ay, wala na
Shout out, Kabert Moto! Salamat, Shopee!
Back on Kaybiang Tunnel na ulit kami mga kamoto rider. So nasa na kaya ang Team Solido? So sa kabilang side pala kami.
Pepe, papasok boss. Ngayon pa lang sila.
Ngayon pa lang kayo?
Ha?
Wala, wala.
Kuya! Shout out boss. Wala, wala si Epe. Shout out motoristang gala. So kararating pa lang ng Team Solido. Baba muna raw sila. Pahinga muna kami dito.